Gaano ba talaga kalayo ang lutuan dito sa lugar na pinuntahan ko? Kung ikaw ay dito ma-assign, makakatagal ka ba? At dadaan ka sa madilim at masukal na lugar. Kaya naman tara, samahan niyo ako, pag-usapan natin yan kung ano ba talagang meron dito sa lugar na ito. Let's go! Pangatlong araw ko na nga pala dito kung saang lugar ako na-assign dito sa Medina. Bali dito nga pala ako'y nataasan ng apat na araw ng aking boss. Magluluto nga pala tayo dyan ng noodles dahil kakatapos kong walang ng trabaho ay pagod pa. Ito lang kasi yung madaling lutuin at wala akong lutuan dito. Makikihiram nga lang ako dito ng kaldero at gamit sa pagluluto. Dahil ilang buwan na nga rin ako hindi nakapunta dito. Kaya naman ituturo ko sa inyo kung gaano kalayo ang lutuan dito. Medyo na-miss ko din tong i-vlog kaya naman na-i-vlog ko ngayong araw na to. Lumabas na nga pala ako sa pinto at dala-dala ko ngayong kaldero at saka isang Lucky Me. Ay dala na nga rin pala akong lighter dahil disindi nga pala yung ating kalandong. Ilang buwan nga lang ako hindi nakapunta dito ay naging damuhan na ngayong daan ang papunta sa lutuan. Ikaw nga ay tatanungin ko, makakatagal ka ba dito sa lugar na ito? Tapos wala pang kabahayan at malayo pa ang tindahan. Ilang minuto na nga ako naglalakad ay hindi pa nga rin ako nakakarating sa ating lulutuan. Eto nga pala yung haunted house accommodation dito sa lugar na ito. Ang kwento nga dito, two thousand nineteen to two thousand twenty-two ay marami pang ang Pilipino dito. Medyo hindi lang sila nakatagal dahil nga sobrang layo ng lutuan at sobrang layo ng bilihan. Tapos karamihan dito mga ibang lahi talaga ang mga kasama mo. Kalipas nga na ilang minuto ay nakarating na nga tayo dito sa lutuan. Sinalang ko na nga pala dito ang ating kaldero. Makikihiram nga tayo ng kalan dahil hindi ko alam kung kanino mga kalan to. Dahil yung kasama ko ditong Pilipino, hindi daw nga niya alam kung saan napunta yung kanyang gasol. Noong pagdating niya galing bakasyon ay bigla nga nawala, mukhang ninenok. <laughs> Ito nga pala yung itsura niya kapag kagabi. Maganda rin talaga ang tanawin. Yun nga lang talaga nakakatakot kapag ka mag-isa ka dito. Kung ikaw ay mag-a-abroad tapos dito ka dadalhin ng iyong amo, papayag ka ba? O baka gusto mo nang umuwi ng Pilipinas. <laughs> Pagkalipas nga na ilang minuto ay kumulo na nga yung tubig at nilagay ko na nga itong ating Lucky Me. Sobrang sarap din talaga ng noodles lalo na kapag ay gutom na gutom. Tama naman tayong choice kung hindi kumain ng ganito dahil wala tayong lutuan dito. Kaya tiyaga-tiyaga muna, pagbalik mo ng Jeddah ay manok na ulit. <laughs> Nung naluto na nga yung noodles natin, nakalimutan ko nga magdala ng basahan kaya naman hinubad ko itong jacket ko para ipagsasapin natin. Nung last na punta ko nga dito ay nagluto ako ng tinola. Halos ang dami kong bitbitin, mga ingredients, tapos ganito kalayo. Talagang kapag kami nakalimutan ka ay babalik ka pa sa kwarto para kumuha ng ingredients. Sabi ko naman sa inyo, kapag mag-a-abroad kayo one hundred times o one million times mong pag-isipan. Dahil ang pag-a-abroad ay talagang swertihan lang. Ako, medyo sinwerte kahit papunta ako ng papunta dito, eh nasanay na ako. Pero kung first time mo mag-a-abroad, kailangan bukal na bukal sa puso mo ang pag-a-abroad. Eh baka isang buwan pa lang ay umuwi ka na kung ganito ang iyong accommodation, di ba? Kapag sanay ka talaga sa hirap ay talaga namang baliwala lahat ang paghihirap mo dito. Medyo gutom nga ako diyan dahil sobrang dami kong ginawa ngayong araw na ito. Kahit noodles nga lang yung ulam natin ay talaga namang dadamihan ko na yung kain natin at ay bawal nga tayo magutom dito sa abroad. Sabi nila pagkakain ka daw lagi ng noodles o pasit kanto, ay magkakaroon ka daw ng yuto, ay bakit naman hindi dito yung mga abroad. Araw-araw Indomie at noodles ay hindi naman nagkaka-U T I. <laughs> Bigyan nga pala ako ng ulam na aking kasama dito. Yung ulam niya kagabi ay medyo masarap pa. <laughs> Buti na lang talaga ay laging kausap ko ang asawa ko, kung hindi mabuboring talaga ako sa lugar na ito. twenty-four seven nga pala kami magkausap niya. <laughs> At kung mag-a-abroad ka din, wag na wag kang maarte sa ulam. Meron kasi akong kakilala na laki sa hirap ay maarte, hindi nakain na itlog. Gusto lagi ay masasarap na ulam. Ay hindi naman po pwede dito sa abroad ka laging masarap ang ulam mo, wala kang maiipon, tanda mo yan.
<laughs> Baka ang ending, puro resibo lagi ang ipon kapag ka lagi masarap ang ulam. Pwede mo namang gawin yun pero hindi wag di naman pwedeng araw-araw. Siguro twice a month o thrice a month pwede pa. Pagkatapos ko nga kumain, maghuhugas naman tayo sa malayong hugasan at malayong C R. Mm, makakatagal ka pa ba tapos napakalamig pa ng tubig dito. <laughs> Bitbit ko na nga rin pala yung timba at dala-dala ko na nga rin pala yung hugasin natin ating kinainan. Nagdala na nga rin pala ako ng toothbrush para isang balikan na lamang. Siguro mga ilang minuto bago ka kamarating sa lababo at C R. Huy, ang O A. Ito na nga rin pala yung hugasan ng plato, paliguan at labahan. Kailangan mo nga dito magising ka ng umaga dahil dito pila-pila ang pagliligo. Pero di bali na nga lang ngayon hindi ako pipila kasi malamig nga ang tubig, hindi mo na ako maliligo. <laughs> Medyo nag-e-enjoy nga ako dito sa mga ganitong sitwasyon. Dahil diyan meron tayong eco-content. O di ba natawa kayo? <laughs> Basta kung mag-a-abroad kayo, handa kayo sa mga ganitong laban. Huwag kayong susuko kapag ka napuntahan nyo ng isang lugar, aalam nyo yung pagsubok lamang para sa inyo. Buti na lang talaga, twenty-four seven kausap ko yung asawa ko, hindi ako naiinip. Eto nga pala yung Pilipini dito, nag-iisa lamang sa kwarto. Buti na lang dumating ako, may kasama na siya, tatlong araw nga lang. Salamat nga pala sa asawa ko na lagi akong sinasamahan araw-araw, gabi-gabi. Pagkatapos ko nga kumain din at naghugas na ako ng plato, pupunta naman tayo sa bilihan sa kung saan napakalayo din. Medyo thirty minutes nga yung lakad papunta ng tindahan dito. Ay ikaw, kung bibili ka ng ulam, ay isahin mo na hanggang umaga. Kung natatanong nyo yung gate na napakalayo na yun, dun pa tayo lalabas. At kung mapapansin mo talaga ay napakadilim din. Nagdala nga pala tayo dyan ng pangdepensa sa kalaban. Baka tayo mahablot dito ay manakawan. Tapos ma-hold up tayo dito sa lugar na to, napakadilim kasi. Doon nga pala tayo bababa sa pinakang baba. Bibili nga pala ako diyan ng ulam pang almusal bukas ng umaga. Nakalimutan ko nga bumili sa store kaya naman maglalakad tayo napakalayo. Medyo nakakatakot lang talaga pag may dumadaan na sasakyan. Hanggang doon lamang po, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless, thank you Lord sa blessings. Tara, samahan niyo ako maglakad.